So hi guys, ngayon ulit naman sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, makikita niyo itong bougainvillea natin na to.
Nag-ayos tayo dito.
Nag-aayos kasi kami ngayon guys, tas kung mapapansin nyo, ayan, maganda na dito. Kasi guys, marami ng bulaklak yung mga bougainvillea, ayan. Mas lalo silang dumami kasi nga nagtuloy-tuloy na yung init. Ayan guys, so kaso, meron kasing isang part dito guys na walang bulaklak or yung portion na walang bulaklak. Ito yun siya guys, so yun dito. Itong malaki natin bougainvillea dito. Ayan siya. Ito guys, itong bougainvillea na to, dati ang sipag-sipag na ito mamulaklak. Ordinary lang naman tong kulay nito guys. Ayan o, yung pink. Super sipag nito dati, kaso simula nung nilipat namin, nila, ah? Nilipat namin siya dito. Ayan, hindi na siya ulit namulaklak. Kundi kumapal na lang siya, humaba yung mga sanga niya, kahit na ilang beses namin siyang triman. So, isa to sa reason guys kung bakit ano, kung bakit hindi namumulaklak yung bougainvillea is baka nagkaugat na siya dito.
Wala pa ng dahon.
Pero sigurado kami guys may ugat dito. Kaya ito guys, bibidyohan natin, papakita namin sa inyo yung ugat nito. Sigurado guys malaki na yung ugat nito sa ilalim. Ayan no. At saka guys, ang ganda ng puno pa nito. Ayan no.
Sa'yo maganda, sa iba na ayaw nila yung ganyan. Pero ako gusto ko to.
Um, sa iba guys, ayaw nila yung may ganito. Sabi nila may sira daw, hindi daw tatagal yung buhay ng bougainvillea, ganyan.
Sila.
Kasi nga sira daw yung puno. Pero maganda to guys, lalo na pag naayos. Mas maganda to guys kasi pa siyang bonsai.
Mm-mm.
Kasi guys, ang laki na ito, ang kapal. Ayan, ang lago-lago niya. Ayan. Ang liit lang ni Mamo. Siguro mga nasa ano to. Ilang feet to matingin mo? ten? nine, eight, nga ganun. eight feet siguro, sabihin natin eight feet. Mataas to guys, ayan. Ito siya oh. Ang ganda nito guys kasi hindi to yung tulad ng iba na puno na parang yung nabubulok siya na ano, yung malambot. Yun kasi yung pangit guys eh. Yung ganito siya tapos ano, yung malambot. Ito kasi guys matigas. Ito, buhay, ibig sabihin buhay talaga tong ano tawag dito, puno na to. Ayan oh. Lalo na pagka nalinis-linis to guys, mas maganda kasi puputi.
Ano ko, tingnan ko. <clears throat> Putagis ka.
Tagilid. Ayan guys, tinutulak ni mama, di niya maiangat.
Teka lang.
Ako kaya dyan mag-angat. Ayan. Ako dyan, ako dyan. Palit tayo, ikaw dito.
Teka lang, sandali. Dali lang.
Mm, kasi guys, ito kasing paso na to guys. Ilang, pa, ilang butas ba na to?
Saan?
Apat? Sa baba?
Dalawa lang?
Dalawa lang. Siguro guys, yung dalawang butas nito is linusutan na yung mga ano, doon na lumusot yung mga ugat niya, tapos lumaki.
Mm-mm. Tingin.
Kasi guys, di ba sasabi namin sa inyo lagi, triman nyo ng triman yung mga bougainvillea nyo para dumami yung bulaklak niya. Eto kasi guys, nakailang trim na kami dito, ayaw mamulaklak.
Hindi kasi talaga nakabaon kasi to. Binaon ko to kasi noon. Ma nung umulan kasi matutumba siya.
Ah, kaya binaon mo.
Mm-mm.
Ayun.
Ah, hindi na.
Ano?
Ikaw ang mag-ano, papunta doon.
Pahigain ko dyan.
Pag, pag ganito.
Hindi pwede dito? Sa kabila.
Ah, pwede rin. Huwag lang dito, oh.
Oo, sige, sige. Ikaw dito, hawakan mo to. Ako magtutulak.
Kung wala, may kwan doon. May barita.
Huwag na balita. Hindi ko naman ipapwersa yun talaga. Sabi mo malambot. Tigas, hindi gumagalaw.
<laughs> Kaya nga kailangan ko ng bareta. Nalala mo sabi ko?
<laughs> Ang tigas.
<laughs> Alam ko na, barita.
Kumapit na kasi yung ugat. Balita ako. Sige, balita na. Tama, balita na lang.
Off ko muna.
Ah, paso.
Yan, on ko siya ulit.
So ayun guys, bago daw natin to balita, i-baleta. Gusto niya mama bawasan muna yung, yung mga dahon niya para at least hindi sumagi-sagi dito sa mga katabi niya na ano, pagkahiga natin.
Hindi mabigat kasi pagka
At saka hindi rin daw masyado mabigat. Ayan.
kunin ko lahat ng ano.
Kasi pag masyado din kasi makapal guys, ayan tulad dito, sasabit-sabit to dito sa mga grafted natin, baka mamaya mahatak pa. Then baka mabali pa yung mga grafted na bougainvillea natin dito, ayan. Yun guys, confirm ko na may ugat talaga yan, napakalaki. Hindi ko siya <laughs> kaya itulak.
Kasi ano siya eh.
Kasi guys, yung nakalubog naman kasi dito guys, hindi naman to totally super lalim na nakalubog. Maliit lang yung nakalubog dito, mga ganito lang siguro. Hindi siya, oo, hindi to yung sobrang nakabulog, na, nakabulog tuloy.
Binaon ko talaga yan nung nakaraan kasi dahil nga oh, tag-ulan.
Hindi siya yung sobrang nakalubog.
Akyat ako sa ano. Akyat ako sa upuan.
Akit ka sa upuan para trim. Pakita mo yung pagtitrim. Hmm. Ayan guys, oh. Yung ganitong kulay guys, ordinary lang to pero napakasipag nito mamulaklak. Ayan oh. Lagi nyo to nakikita yung mga ganito sa alsada. So guys, babalikan ko kayo pagkatapos ni Mama to triman. Ayan oh. So ayun guys, ito na. Natapos na ni Mama triman. Kung mapapansin nyo, ayan, mas lumiit siya. Mas maraming nawala sa ibabaw. Ayan oh. Tapos, hindi ko na namin na-videohan. Ayan oh. Binareta na ni Mama. Kasi nga 'di ba hindi namin makuha dito sa may mismong paso.
Hmm.
Dito na namin siya tinira sa may ano, sa may gulong. Ayan oh. Tapos inangat. Yung gulong na mismo yung inano namin, nas uga-uga, ayan oh. Tumunog na yata yung ugat. Ayun oh.
Oo.
Tumunog na, bali na.
Oo. Tingnan mo ah. Oo. Ayan oh. Laki.
Saan? Ay, ito siya guys, oh. Ayan oh. Ito yung ugat. Ayan oh. Naputol na, pinutol na ni Mama.
Laki. Ay, ito yung
Mamaya guys, kunin natin yung ano doon sa baba.
ito yung ano, ito yung pagtag-ulan. Pag yung butas na to ay nabuo niya oh, hindi lalabas ang ano, tubig.
Oh, nabarahan ang tubig. Hindi bababa dito guys kasi barado siya.
Mm.
Pati sa kabila, tingnan natin yung kabila.
Kailangan maraming butas para ano.
Mm.
Ayun guys, oh. Hanapin natin yung ugat dito. Ito guys, oh, ito yung ugat niya. Ayan oh. Ito siya oh. Ang laki. Ang laki pala, buo pa oh. Ito guys, oh. Ito kalahati lang to nasira kasi oh. Meron pa dito, ayun, isang buo. Tapos ito pa guys, oh. Ay, ako, putol na oh. Ayan guys, ito yung sinasabi namin guys na ano, na kaya ang kapal-kapal ng dahon niya, ang lago-lago niya. Kasi nga dahil dito sa mga ugat na to, gumapang na sa labas.
Kanina. Mm-mm.
Putulin na natin. Tapos kailangan natin guys, itong mga ugat na to is matulak natin papaloob. May balik natin siya sa loob. Ito.
Mamaya.
Itulak-tulak natin.
Ang dami oh.
Ayan oh.
Alis ka muna be. Kailangan ko sa ibaba.
Oo.
Ilipat natin siya ng lagayan. Hindi dito.
Kaya mo, kaya mo?
Siyempre.
Sigurado ka ah. Oo, oo, oo.
<laughs>
Kaya? Ako kasi dapat dyan eh. Ayaw kasi. Ayan.
Sus naman. Wala ka namang tiwala sa nanay mo.
Ay.
Wala ka talaga tiwala sa akin?
Eh, syempre naman, eh.
Hmm. Di ba?
Ayaw mo kasi akong paano yun eh.
Hmm. Tapos na.
So, ayan guys. Hindi kasi matulong si mama guys maghawak dito eh.
Ay, baba na. Hindi marunong maghawak talaga. Ikaw ang gusto kong mag-ano dyan. Ikaw magpaliwanag, hindi ako.
<laughs>
Yan yung, yan kasi.
So, ayun guys. Akala pala ng iba, ay akala pala ng karamihan, yung bougainvillea guys is super dali alagaan no ma. Pero kasi guys, hindi lang kasi napakasimple, hindi lang sila basta didiligan mo lang.
Mm. Mm.
Kailangan i-maintain nyo din yung trim sa kanila. Kung gusto nyo na gumanda yung puno niya, at least i-brush nyo siya. I-brush nyo itong mga puno.
Mm.
Mamaya guys, magbibideo ako ng separate doon.
Pakita mo yung nakabrush doon, no?
Dito guys, so, ibibideo natin ito mamaya.
Lumapit ka doon para makita nila yung nakabrush doon, malinis.
Ayan. Mamaya, mamaya, separate na video. Magbibideo tayo guys doon na. So ayun guys, bukod pala doon sa paglinis dito sa may puno niya, at least kung nakapaso siya guys, kailangan i-check nyo yung mga drainage, yung mga butas niya guys, kung may lumalabas ba na ugat doon. Ayan. Kasi hindi pwede na gumapang siya sa lupa. Lalo-lalo na yung mga nakaganito guys, yung wala siyang stand tulad nun, hindi siya nakapatong. Mas mabilis nyo makikita na may ugat din sa gilid. Kasi malapit lang siya sa lupa, so gagapang agad-agad guys. Hindi tulad dito sa pag nakapatong siya sa stand, makikita nyo pa lang doon sa may butas is may lumalabas na ugat. Pwede nyo siya, sila kagad maputol. Ayan. Tapos kailangan din guys, pagka nasa, kuwari, hindi kayo nakatanim sa paso, nakatanim siya sa lupa. Kailangan at least yung lupa guys na nakataniman dun sa kanya is dry. Dry yung lupa, hindi siya laging basa, hindi laging dinidiligan. Para kung gusto niyo siya mamulaklak. Kasi guys, pag nakatanim talaga sa lupa, mabilis talaga siyang ano, kumapal. Yung mga dahon niya, mabilis tumaba. Ayan.
Tanggalin ko to. Iba, ilagay ko dyan.
Lagyan mo ng bato.
Oo.
Para ano no, pag pinatong.
Mm-mm.
So ngayon guys, tatanggal na natin yung ugat nito. Sigurado guys, mamulaklak na to kasi natriman na din natin.
Ano?
Natriman na din natin siya.
Ganun ko lang kung ano yung nandito na kanya, pwede ko ilagay.
Ayun guys, oh. Pinutol ni mama yung mga malalaking sanga dyan na yun, oh.
Kailangan ko siyang ano, dito.
Kailangan, parang lumiit siya guys nung ano, nung tinriman.
Kaya sa ilagay.
Saan?
Kaya lang matutumba yan eh.
Saan, saan?
Dito.
Diyan sa may paso?
Hindi. Sa may baba lang. Kaya lang baka matutumba. Doon ko kaya lagay sa, sa pinakadulo.
Sa pinakalikod na lang.
Pagka may bulaklak na to.
So ayan guys, marami pa tayong mga puno dito na hindi natin nilalabas. Ayan, ito mga bagong graft. Kailangan matriman na din to guys para kumapal. Ang ganda rin ng puno nito guys, oh.
Kasi nga, dalawa na lang naman tayo, be. Kaya di natin na kaya na.
Oh guys, dalawa na lang kasi kami dito ni mama kaya hindi na namin mabuhat yung mga lalo na yung malaki na yun guys. Ayun, oh, ang laki kasi ng kawa na <laughs> hindi namin kayang buhatin. Lalo, lalo na ako din hindi ko kaya yun. Ayan, pero yung mga ganito lang kalalaki guys, kaya yan. Mga ganito, kaya pa yan. Super laki na kasi nung isa na yun eh. Ayun, ang dami ng bulaklak ng mga bougainvillea natin guys. Ito na lang talaga yung bougainvillea na walang bulaklak. Kaya kailangan natin siyang, oo, ang dami niya kasing ugat.
Ang dami niya, ang dami niya kasing ugat na ano lalaki.
Kaya kailangan natin siyang linisan, ayusan.
Binaon ko kasi yan nung umulan eh.
Ayan. Tapos maglalagay pa tayo dito ng iba pang mga ano, bougainvillea na namumulaklak para maganda. Ito, tulad itong ano, chili. Ito guys, oh, chili variety. Ayan oh.
Saan ko ba sa idadaan man?
Nag-uumpisa na siya mamulaklak, lumalabas na yung mga kulay niya. Ayan. Puti, red, yellow. Yung pink, nasa na yun? Ito guys, may orange din, orange. Yung pink, ayan oh, lumalabas na sila. Meron pa to yung parang ice cream ba yun ma? Chili ice cream?
Mm-mm.
Ayan guys, so kompleto.
Anim na, lahat yata, anim pito. Ito na kulay yata. Ito na lahat.
Ayun guys, pitong kulay daw to. Ayan oh, ang sipag ng yellow guys, ang daming yellow.
Mayroon pa kasi light lang eh. Light lang yung pagka-pink.
May light pink din. Pink ba to? Light pink? Ay hindi, ito yung pink.
Oo, yan ang pink.
Mas, ah, wala kang light, light pink na nilagay dito.
Wala yung light dyan. Wala akong ginagawa.
Okay. So yun guys, mas maganda to lalo guys pagka namulaklak na din yung ibang kulay. Ayan. Kailangan na din natin to ilabas. May ilagay siya dito. Kaya mo ba?
Yes! Wala naman eh.
So yun kasi guys, ayaw kasi ni mama na ano eh, na siya yung magsasalita dito. Mas gusto niya daw na siya yung mag-ano dyan kaysa yung magsalita.
<laughs> Oo ah. Yan ang trabaho mo, magsalita dyan eh.
Mahirap naman kasi guys kung may stand tong phone guys kasi nga hindi kami pwede sundan. Kunwari pupunta kami dito sa kabila, hindi naman iikot kusa yung stand <laughs> para sundan kami. Ayan. Kaya, kaya.
Yeah.
Saan mo ba ilalagay yan?
Doon sa likod.
Ni, kawawa naman sa likod mo pa siya ilalagay.
Mm. Pag, pag hindi siya namulaklak, hindi siya mapapunta dito sa harapan. Yan ang ano.
Kaya, kaya, kaya.
<laughs>
Kaya ba? Kaya ba? So yun guys, mas madali kasi pag may ganito.
Oo.
Hindi mo na siya kailangan buhatin. Ayan. At saka pag ganito guys, hindi yan siya mabigat.
Eh, wala akong daanan.
Ay, saglit lang. So yun guys, stop ko muna.
Upa kasi kaya magaan to.
So yun guys, ayaw talaga magpatulong ni mama.
Kasi nga magaan lang to.
Ay, pinipilit niya na magaan pero kanina guys, di ba hindi ko nga siya maitulak.
Kasi nga, ano yun, may ugat.
Oo, may ugat oh. <laughs>
It, well, hindi to lupa. Ipa lang ito, kaya magaan to.
So yun guys, ayaw talaga paawat. Videohan ko pa daw siya. <laughs>
Yan. Yan, yan.
Kaya?
Ano naman eh.
Uy.
Saan ko ba ilalagay ito? Teka nga. Saan ko ito ilalagay? Ah, dito.
Saan, saan?
Dito. Dito ko siya ilalagay.
Dahan-dahan lang ah.
Oo. Dito oh.
Ayun, pinaganohan, pinagkuha na natin ng ano, lamesa.
Oo. Yan, ito hindi ko kaya.
Sige, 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 nandito, sige, nandito, sige, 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 taas mo, taas mo, taas mo, nandito ako.
Taas ko lang.
Oo, taas mo, taas mo, dandahan. Sige, dandahan. Dapat kasi umarap ka eh.
Teka lang, baliktad ako. Baliktad ako.
Oh, harap ka. Tapos tapakan mo yun sa may baba. Sige, hawak-hawak ko naman dito eh. Oh. Sige. Hindi naman ganun kabigat. Sige.
Sige.
Sige lang. Tapakan mo, tapakan mo kako yung sa gitna. Yan, tapakan mo. Yan.
Hmm.
Oh, dahan-dahan, no. Sige, baba, baba, baba. Oh, diba?
Hmm. Di ba? Sabi ko sa'yo, ipakita mo kasi, na akala naman nila mabigat na mabigat yan.
Oh, tas
Mamaya sabihin nila eh.
mabigat naman kasi talaga.
Oh, hindi nga siya mabigat kasi nga ipa nga siya oh.
Ipa siya pero bulok na. Oh.
Oh, kahit na kasi tuyo naman.
Kahapon ka lang nagdilig eh.
Hmm?
Kahapon ka lang nagdilig.
Oo.
Oh, basa pa yan.
Diyan na muna ito. Ayusin ko lang siya dyan.
Siguro kung may ano siguro to, baka may fifty kilos to. May ah.
Bigat ah, Diyos ko.
Oh, edi, kino ba sabi magaan yung fifty kilos? Oh.
Eh kasi may ganito oh.
Mabigat pa rin yun.
Oo, pero hindi siya kuhan kasi nga dito oh. Oh, sa paghahatak ng ganyan. Napapadali yung pag uh, ano.
Pagbubuhat.
Mm.
Eh, ano ko lang siya dito, iayos ko lang.
Oo.
Pero sigurado, tingnan mo ah, tingnan natin kung ilang days bago magkaroon siya ng bulaklak.
Saglit lang yan.
Ah,
Baka dalawa, tatlo linggo may lalabas na ng bulaklak.
oo. Pero lahat ng dahon malalagas kasi ang ugat niya lahat tinanggal natin.
Mm. Oh guys, wag ka pala kayo matatakot pagka once na pinutol nyo yung ugat na katulad ng ganyan is maglagas yung dahon. Okay lang yan. Kasi mas dadami yung bulaklak niyan pagka nagsibol ulit no ma? Pag may mga bagong nodes na lumabas.
Hmm. Marami yan ano, marami ang bulaklak.
Mm.
Tapos pagbalik may kukunin tayo ng malaki.
Okay. So ayun guys.
Ayan. Ayun oh.